Noong unang panahon, sa kaharian ng Otto, may isang magandang prinsesa na nagngangalang Isaura, ang nag-iisang anak ng hari.
Prinsesa, hawakan ng mahigpit at hilahin ang pana.
Ganito ba?
Tama, prinsesa, bitawan mo na.
Ang galing, sapul.
Malaki na ang pag-unlad ng prinsesa. Sa madaling panahon, ang husay ng prinsesa sa pagpana ay malalampasan na ang alalay mong ito.
Sinabi ko na, na kapag tayong dalawa lang, hindi mo na kailangang tawagin ang sarili mong alipin. Sana, maging isang normal na magkasintahan tayo tulad ng iba, komportable tayo. Nang hindi kailangang matakot o magtago ng kahit ano.
Gusto ko ring mangyari yan. Pero, siya ay isang prinsesa, at ako ay bantay lamang niya. Tayo mayroon ba tayong kinabukasan?
Naman, maliban sa iyo, wala akong mamahalin na iba.
Prinsesa Isaura, pinapatawag po kayo sa palasyo. May nangyari po.
Nahilak na tinawag ng prinsesa ang kanyang ama.
Ama, wala ka na. Ano na ang gagawin ko?
Magpakatatag ka. Kailangan mong humalili sa iyong ama at pamunuan ang bansang ito.
Maging reyna, pamunuan ang kaharian. Paano ko gagawin iyon?
Kaya mo, kailangan ka ng kaharian na ito. Kailangan ka ng mamamayan. At ako rin, lagi akong sa iyo, prinsesa.
Patrick, salamat sa palagi mong pagsuporta sa akin.
Sumusumpa ako na sa buong buhay ko ay poprotektahan kita.
Isaura, saan ka nagpunta? Ang tagal kitang hinintay.
Pumunta po ako sa puntod ni Ama.
May malaking problema, ang kaharian ng Titan ay nagpadala ng mga sundalo upang hamunin tayo sa hangganan.
Bakit naman naging ganoon? Mula pa noon, ang kaharian ng Titan at ang Otto ay palaging may magandang ugnayan.
Tama. Ngunit iyon ay noong nabubuhay pa ang iyong ama. Ngayong namayapa na ang iyong ama, hinahamak nila tayong mga Otto dahil wala tayong pinuno.
Bakit wala tayong pinuno sa ating kaharian? Ang Prinsesa Isaura, ang susunod na magiging reyna ng Otto.
Isang batang prinsesa na walang karanasan sa politika ay hindi magiging dahilan para igalang ng ibang bansa. Nag-aalala ako na malapit na ang kaharian ng Otto ay makakaranas ng maraming pananakop mula sa ibang bansa.
Kaya ano ang gagawin natin ngayon?
Kailangan magpadala ng dagdag na sundalo sa hangganan upang labanan ang mga Titan, ngunit aabutin ng 5 araw ang paglalakbay. Natatakot ako na, pagdating ng ating mga sundalo, ay nasakop na ng hukbo ng Titan ang hangganan.
Mahal na Reyna, Prinsesa. May liham po mula kay General Mulat, ang tagapagbantay ng hangganan.
Ibigay mo sa akin.
Tapos na ang digmaan sa hangganan. Dahil sa hukbo ni Haring Armani ng kaharian ng Karoling na dumating sa tamang oras para itaboy ang hukbo ng Titan.
Ngunit bakit tayo tinulungan ng Karoling? Dati pa, ang relasyon ng dalawang bansa ay hindi maganda.
Ang Karoling ay ang pinakamakapangyarihang bansa sa lahat ng mga bansa na dating karatig natin. Ngayon na sila ang kusang tumulong. Sila ang ating kaalyado. Sa tingin ko, siguro dapat tayong personal na magpasalamat ng taos puso sa hari ng Karoling.
Tama. Kung gayon, magpadala ng sugo na may dalang mga regalo sa Karoling upang ipaabot ang pasasalamat ng ating maharlikang pamilya.
Hindi na kailangang magpadala ng tao doon. Sa liham, sinabi ni General Mulat, nagpahayag ng intensyon ang hari ng Karoling na bisitahin ang ating palasyo.
Talaga? Kung gayon, bakit hindi natin payagan si General Mulat na samahan ang hari ng Karoling pabalik sa palasyo?
Tama ka, anak. Kailangan din nating maghanda ng mabuti para sa pagtanggap sa hari ng karatig bansa.
Ikinagagalak kong batiin ang reyna at ang prinsesa.
Maligayang pagdating, Hari Armani, malaking karangalan na bisitahin mo ang aming palasyo. Ang maharlikang pamilya at ang mga mamamayan ng Otto ay lubos na nagpapasalamat sa iyong pagtulong upang talunin ang hukbo ng Titan.
Ipinagkakalat ng hukbo ng Titan na walang pinuno ang Otto kaya sila naglakas loob na magdala ng hukbo. Hindi ko gusto ang mayabang na iyon na magulo. Higit pa rito, ang lugar na iyon sa hangganan ay nasa pagitan ng tatlo kaharian. Tiyak na, hindi ko kayang panoorin na lang ang paglabag sa ating teritoryo. Kaya't hindi na kailangang magpasalamat ng reyna sa aking ginawa.
Ano man ang mangyari, salamat pa rin sa inyong pag-atake, kaya naitaboy ang hukbo ng Titan. Dapat pa rin kaming magpadala sa inyo ng taos-pusong pasasalamat bilang kinatawan ng buong mamamayan ng kaharian.
Huwag mag-alala, Reyna, nandito ako at tiyak na hindi ko hahayaan na magkaroon ng anumang banta ang iyong kaharian.
Si Haring Armani ay tunay na bata at may talento. Isang tao na hindi lamang magiting, kundi nagpapakita rin ng talino at napakagalang.
Nakita ko rin na siya ay may katangian ng isang matalinong pinuno, isang napakalakas at determinado.
Kung tayo ay makapagtatatag ng isang ugnayang tunay na matatag sa kaharian ng Karoling, ang ating bansa ay hindi na mangangamba sa pag-atake ng ibang mga bansa.
Si Haring Armani mismo ang bumisita sa ating palasyo na nagpapatunay na siya ay may matinding hangarin na bumuo ng relasyon sa Otto.
Sa ngayon, mukha siyang napakatapat. Ngunit kung ano ang mangyayari sa hinaharap, ay walang makakatiyak. Dapat pa rin tayong magkaroon ng plano upang magtagal ang ugnayang ito.
Salamat kay Haring Armani, ay nasugpo natin ang banta mula sa Titan. Napakaswerte.
Malaki ang Karoling at kung lumantad na ang kanilang hari, ang Titan, ay hindi na maglalakas loob pang gumawa ng kaguluhan.
Mula nang pumanaw si Ama, hindi na talaga ako makatulog ng mahimbing. Ang bigat ng pamumuno sa bansa ay nagdudulot sa akin ng takot.
Kahit mahirap, naniniwala pa rin ako sa'yo. Palagi kitang sinusuportahan.
Aking mahal na apo, naisip ko na ang paraan upang palakasin ang pangmatagalang relasyon sa pagitan natin at ng kaharian ng Karoling.
Anong paraan po, Lola?
Kung gusto mong maging mapayapa ang dalawang bansa magpakailanman, ang pinakamahusay na paraan ay ang magpakasal ang dalawang panig.
Kasunduan sa kasal.
Hindi pa nagtatatag ng reyna si Haring Armani, kaya nakipag-usap na ako sa kanya tungkol sa kasal mo.
Kasal. Sa akin.
Tama, ang batang hari na si Armani ay matalino at ikaw ang magiging reyna na mamumuno sa buong bisis na ito sa hinaharap. Kayo dalawa ay talagang napakabagay para sa isa't isa.
Hindi ito mangyayari.
Bakit hindi? Ang kasal na ito ang magiging pinakamahusay na garantiya para sa kinabukasan ng Otto.
Maraming paraan upang mapanatili ang relasyon ng dalawang bansa. Hindi kailangan na magpakasal.
Bata ka pa at hindi mo pa naiintindihan ang lahat ng bagay. Kapag nakipagkasundo ka lang kay Haring Armani, ay ipagtatanggol ka niya sa anumang mangyari. Hindi niya hahayaan na salakayin ni numan ang lupain ng kanyang asawa.
Hindi po pwede yan, Lola. Hindi po kami nagmamahalan ni Haring Armani. Paano po kami magpapakasal?
Hindi mo palang alam. Gusto ring pakasalan ka ni Haring Armani para maging kanyang reyna.
Bakit naman?
Ang aking apo ay napakaganda. Sino ba naman ang hindi mahuhulog ang loob? Nakipag-usap na ako kay Haring Armani. Pansamantala, ikaw at siya ay magiging magkasintahan at pagkatapos ng 3 taon, pagkatapos ng libing ng iyong ama, ikakasal kayong dalawa.
Naku, bakit hindi mo ako sinabihan ng mas maaga bago mo kinausap siya?
Bata ka pa, ang mga bagay na ito ay ipinapasya ng mga nakatatanda. Ang kasal na ito ang pinakamahusay na pag-asa para sa iyo at para sa ating kaharian.
Hindi ko siya mahal. Mayroon na akong mahal sa puso ko.
Ano ang sinasabi mo? Mahal mo? Sino?
Gayunpaman, wala akong nararamdaman kay Haring Armani, hindi ko siya kayang pakasalan.
Ang kasal ay hindi desisyon mo. Nakipag-usap na ako kay Haring Armani. Sa ilang panahon, magsasagawa tayo ng seremonya ng kasal. Ikaw ang prinsesa ng Otto. Ikaw ang magiging reyna. May responsibilidad ka para sa kaligtasan ng kaharian na ito. Ang kasal kay Haring Armani ang magiging pinakamahusay na kalasag upang protektahan ang ating mga mamamayan.
Alam mo ba? Ikakasal ang ating Prinsesa Isaura kay Haring Armani.
Talaga? Saan mo narinig yan, ate?
Ngayong umaga, pinag-usapan ito ni Reyna Alexandra, ngunit tila hindi sumang-ayon ang ating prinsesa sa kasal.
Tumulong si Haring Armani na itaboy ang mga titan. Siya ay isang napakatapang na hari. Ang pagpapakasal sa prinsesa ay isang magandang tambalan.
Sa tingin ko rin, lubos na sinusuportahan din ni Reyna Alexandra ang kasal na ito.
Kung pakasalan ng prinsesa si Haring Armani, mas mabuti. Ang ating Otto ay hindi na matatakot na salakayin ng ibang bansa.
Ngunit mukhang hindi pumayag ang prinsesa na pakasalan si Haring Armani.
Bakit naman?
Narinig ko mula sa iba na sinabi ng prinsesa sa reyna na mayroon na siyang minamahal.
May mahal na? Sino?
Hindi ko alam, ngunit kung hindi pakakasalan ng prinsesa si Haring Armani, ang Otto ay haharap sa maraming malalaking kapahamakan.
Isaura. Prinsesa!
Ano ang dapat kong gawin?
Narinig ko na ang tungkol sa nalalapit na kasal ng prinsesa.
Ayokong magpakasal sa iba. Gusto ko lang na makasama ka.
Alam ko, ang damdamin natin ay hindi madaling bitawan. Ngunit Isaura, ang kasal mo kay Haring Armani, ang pinakamahusay na proteksyon para sa mga mamamayan ng Otto.
Ikaw, ano ang ibig mong sabihin?
Ang makakaprotekta sa Otto mula sa pananambang ng ibang bansa ay si Haring Armani lamang.
Ibig mong sabihin, sumasang-ayon ka sa kasal namin? Hahayaan mo akong makasama ang ibang tao.
Gusto kitang makasama magpakailanman, ngunit ako isa lang akong bantay. Wala akong magagawa para sa iyo at sa kaharian na ito. Si Haring Armani lamang ang makakaprotekta sa lahat. Siya ay isang malakas na hari, hindi mangangahas ang mga kapitbahay na salakayin ng Otto kung si Haring Armani ang nasa likuran.
Alam ko rin na napakatalino ni Haring Armani, ngunit kung papayag siyang protektahan ang Otto, maaari siyang bayaran sa maraming paraan.
Ang kasal sa iyo ay iniharap mismo ni Haring Armani. Papayag lang siyang protektahan ng Otto kung pakasalan ka niya.
Gusto mo ba talagang pakasalan ko siya? Paano naman ang pag-ibig natin?
Mahal kita. Ngunit kailangan ng mga mamamayan ng Otto ang kapangyarihan ni Armani. Wala na tayong karapatang pumili.
Hindi ko akalain na ipapayo mo sa akin na pakasalan ang iba. Kung gayon, ako lang ang nagmamahal.
Dahil sa akin nahihirapan ang prinsesa sa pagpili. Anong gagawin ko? Isaura, kailangan ko nang umalis para sa iyo, para sa mga tao ng kaharian ng Otto. Hindi na ako makakapagtagal dito. Ang pag-ibig ko para sa iyo ay hindi magbabago kailanman. Mamahalin kita palagi, nasaan ka man.
Pagkalipas ng 2 taon.
Umalis? Lumayo kayo sa daan. Umalis ka sa daan, matanda. Gusto mo bang mamatay?
Huwag mo siyang pahirapan. Sinabi ko na, na huwag pahirapan ang mga tao.
Opo, naaalala ko.
Ayos ka lang ba, matanda?
Opo, ayos lang po ako. Ikaw ba si Patrick?
Kilala mo ba ako?
Hindi mo ba ako nakikilala?
Ikaw ba si General Mulat?
Ako nga. Hindi ko inaasahan na makikita kita dito, mas nagulat ako na ikaw pala ang prinsipe ng teritoryo ng Morerio.
Hindi ko inakalang makikita ko kayo.
Ito ay talagang nakakagulat, Patrick. Sa huli, paano ka naging ampon ng pinuno ng Morerio?
Iyon ang kapalaran ko. Pagkatapos kong umalis sa Otto, hindi ko alam kung saan pupunta, at sa huli, napunta ako sa Morerio, at hindi sinasadyang nakatulong ako sa isang tao.
Tulungan mo ako. Tulungan mo ako.
Ginoo, ayos lang po ba kayo?
Ang aking binti, ang aking binti. Mukhang bali na.
Ililigtas kita agad. Siya si Lord Morerio. Nang nangangaso siya, aksidenteng nahulog siya sa isang bitag. Pinanatili niya ako sa palasyo ng Morerio at inampon pa niya ako. Ngayon ako ang prinsipe ng Morerio.
Kaya pala. Napakaswerte nga.
Kung wala si Lord Morerio, ay hindi ko alam kung ano na ang nangyayari sa akin ngayon. Tama, General Mulat. Bakit ka pumunta sa malayong Morerio na ito? Matagal na akong walang balita tungkol sa Otto.
Ang ating Otto ay malapit nang mawala.
Anong ibig mong sabihin?
Naaalala mo pa si Haring Armani? Siya ay isang malupit na tao. Sinira niya ang Otto.
Sinira.
Nang umalis ka, ikinasal si Armani kay Prinsesa Isaura. Nanatili rin siya sa palasyo ng Otto. Nangako siya ng pagbawas ng buwis sa mga tao, nagpatayo ng mga kalsada, at nagpaunlad ng kalakalan. Inakala ng lahat na mabuti siya, kaya buong puso silang nagpuri. Pagkalipas ng kalahating taon, nagsimula siyang magdala ng mas maraming sundalo mula sa kanyang karoling patungo sa Otto upang bantayan ang mahahalagang posisyon. Nagbabala na ako na kahina-hinala ang ginagawa ni Haring Armani. Ngunit inakala ni Reyna Alexandra na sinusubukan niyang mas maprotektahan ang Otto, at pagkatapos siya.
Tapos, ano ang ginawa niya?
6 na buwan na ang nakalipas. Nagpadala siya ng maraming sundalo sa hangganan ng dalawang bansa. Nang tutulan ko, inakusahan niya ako ng pagtataksil at pinalayas ako sa Otto.
Paano siya nagkakaroon ng ganoong kapangyarihan?
Inagaw na niya ang pamumuno sa Otto. Maging si Reyna Alexandra at si Prinsesa Isaura ay pinakitunguhan ng masama.
Anong ginawa niya sa kanila?
Madalas magdiwang si Armani buong gabi at nagdadala pa ng maraming magagandang babae sa palasyo para magsaya.
Hindi hahayaan ng Otto na kayo ay magpakalayo-layo.
Nakakainis ka. Kung wala ako, may bansang ito pa kaya? Ngayon, kung ano ang gusto ko, walang makakahadlang.
Ako ang prinsesa ng kaharian, ang tunay na may-ari ng palasyo na ito. Iniutos ko sa inyong lahat na huwag magulo dito.
May-ari. Ipapakita ko sa iyo kung sino ang tunay na may-ari ng lugar na ito. May tao doon, dalhin si Isaura sa kanyang silid. At kung walang utos mula sa akin, huwag siyang palabasin sa silid.
Bitawan niyo ako.
Mula noon, ang prinsesa ay ikinulong sa palasyo. Gustong bisitahin ni Reyna Alexandra ang kanyang apo, kailangan pa niyang magtanong kay Armani.
Hayop! Bakit siya ganoon kawalang hiya?
Kahit ang mga miyembro ng pamilya ng hari ay binabastos ng ganoon, paano pa kaya ang mga ordinaryong mamamayan?
Hindi ko siya maaaring hayaang magmalupit. Kailangan nating iligtas ang Otto.
Gusto mo bang magdala ng hukbo sa Otto?
Si Haring Armani ay isang malupit na tao, nagplano siyang sakupin ang Otto. Iyon ang iyong bayan. Hindi mo maaaring hayaang sakupin ang Otto.
Naiintindihan kita. Ngunit ang Karoling ay napakalakas. Kaya kahit na magdala ka ng hukbo, mahirap manalo.
Nalaman ko na malakas ang hukbong Karoling, pero hindi nagpadala ng maraming sundalo si Armani. Karamihan sa mga tapat na general ng Ot ay naalis sa pwesto. Nag-alsa ang mga sundalo ni Armani. Makikipag-ugnayan ako sa mga tapat na general upang sama-samang labanan si Armani. Tiyak na mananalo tayo sa labanan na ito.
Ngunit kami sa Morerio at Karoling ay walang sama ng loob. Ang biglaang pagdadala ko ng hukbo doon ay maaaring hindi tama.
Hambog si Armani, kapag nakuha niya ang Otto, magpaplano siyang sakupin ang ibang bansa. Kung lumakas ang kanyang kapangyarihan, tiyak na magiging banta ito sa Morelio.
Tama ka.
Gusto kong talunin si Armani dahil sa aking dating bayan at bahagyang dahil sa Morerio. Ako ang prinsipe ng Morerio, gusto ko ring mag-ambag ng kaunting lakas para sa kinabukasan ng teritoryo.
Naiintindihan ko ang iyong puso. Pinahihintulutan kitang magdala ng hukbo sa Otto. Hihintayin kitang bumalik na nagwagi.
Diretso sa palasyo ng Otto. Patayin si Armani.
Mahal na hari, nagulat ang timog na hangganan na may malaking hukbo na sumasalakay sa atin.
Hukbo sa timog? Hukbo ng anong bansa?
Wala pong nabanggit sa liham, sinabi lang po na napakalakas ng hukbong ito at baka hindi kayanin ng mga sundalo sa hangganan.
Utos sa Karoling na magpadala ng karagdagang sundalo sa hangganan bilang tulong.
Opo.
Armani, alam kong nasa loob ka, kung hindi mo pa rin bubuksan ang gate, ipapasira ko ang gate. Diyos ko, sino siya at bakit napakalakas ng kanyang hukbo? Wala pang 2 araw, ay nakarating na sila sa palasyo na ito.
Hindi ko rin siya kilala. Pero base sa damit ng kanyang mga sundalo, ay galing sila sa teritoryo ng Morerio.
Mga sundalo ng Morerio, bakit sila nandito? Hindi naman ako nagkaroon ng galit sa teritoryo na yon, at bakit wala pa ring balita ang aking hukbo ngayong oras? Ang utos mo na magpadala ng mas maraming hukbo mula sa Karoling sa Otto para tumulong ay nasa kamay ko. Sigurado ako ngayon na hindi pa alam ng iyong mga general sa Karoling na napapaligiran na kita. Diyos ko! Ninakaw niya ang liham para sa pagpapakilos ng hukbo. Wala ba tayong mga kakamping parating?
Mahal na haring mahal, hindi na po kayang labanan ng ating hukbo. Mas mabuti po sigurong umatras na kayo.
Tumakas?
Delikado na ang sitwasyon. Wala na tayong ibang pagpipilian.
Isaura! Isaura!
Patrick. Iniwan na niya ako. Paano pa siya babalik? Ngayon.
Ako ito. Ang iyong gwardiya, si Patrick. Isaura!
Patrick, ikaw nga ba talaga?
Pinatalsik ko na si Armani. Mula ngayon, hindi na niya kayang saktan ka at ang ating kaharian ng Otto.
Hindi ba iniwan mo na ako? Bakit ka bumalik?
Noon, isa lang akong bantay, hindi kita kayang protektahan, at ang buong kaharian. Noon, kailangan ng Otto ang proteksyon ni Armani. Hindi ko akalain na ganoon niya kayo saktan at ang mamamayan ng ating kaharian. Nang malaman ko ang balita, agad akong nagdala ng hukbo para labanan siya. Ngayon, ako na ang ampo ng pinunong si Morelio. Kaya ko nang protektahan ka at ang kaharian na ito. Hindi ko na hahayaan na masaktan ka pa.
Ang Prinsesa Isaura ay pinakasalan ang gwardiya na si Patrick at mula noon maligaya silang nabuhay. Sama-sama nilang binuo ang Otto at ang Morerio upang maging makapangyarihan.